Nararamdaman mo ba na may mas malaking bagay na gumagalaw sa buhay mo? Na ang uniberso ay tahimik na bumubulong, tinuturo ka patungo sa isang landas na hindi mo pa nakikita? Ngayon, ang tarot ay nagsasalita ng direkta sa iyo, nagdadala ng mga nakatagong katotohanan at mga biyaya na nakatakdang baguhin ang iyong buhay magpakailanman. Kung naghahanap ka man ng pag-ibig, tagumpay, o mga sagot sa pinakamalalaking tanong ng buhay, dumating na ang panahon para matuklasan mo kung ano ang inihanda ng uniberso para sa iyo. Ang mga baraha ay nailatag na at ang mga ritual ay nagsimula na. Handa ka na bang yakapin ang pagbabagong naghihintay sa iyo? Sa buhay, lahat tayo ay may mga sandali kung saan tayo'y nawawala, hindi tiyak kung anong direksyon ang tatahakin. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga sagot na hinahanap mo ay nakasulat na sa mga bituin? Ang tarot ay laging naging isang makapangyarihang kasangkapan, ginagamit upang ilahad ang mga nakatagong landas na gumagabay sa ating kapalaran. At ngayon, ang mga baraha ay may espesyal na mensahe para sa iyo. Tulad ng mga ritual na isinagawa sa loob ng mga siglo, ang mga sinaunang simbolong ito ay may malalim na koneksyon sa paglalakbay ng iyong kaluluwa. Sa tradisyong Pilipino, naniniwala tayo na ang lahat ng bagay ay may dahilan, bawat pangyayari, bawat pagkikita, at bawat pagpili ay bahagi ng isang mas mataas na plano. Ang tarot ay narito upang magbigay liwanag sa planong iyon, upang gabayan ka patungo sa buhay na itinadhana para sa iyo. Handa ka na bang tuklasin ang mga makapangyarihang puwersa na gumagalaw sa iyong buhay at yakapin ang iyong tunay na layunin? Sa buhay, lahat tayo ay may mga sandali kung saan tayo'y nawawala, hindi tiyak kung anong direksyon ang tatahakin. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga sagot na hinahanap mo ay nakasulat na sa mga bituin? Ang tarot ay laging naging isang makapangyarihang kasangkapan, ginagamit upang ilahad ang mga nakatagong landas na gumagabay sa ating kapalaran. At ngayon, ang mga baraha ay may espesyal na mensahe para sa iyo. Tulad ng mga ritual na isinagawa sa loob ng mga siglo, ang mga sinaunang simbolong ito ay may malalim na koneksyon sa paglalakbay ng iyong kaluluwa. Sa tradisyong Pilipino, naniniwala tayo na ang lahat ng bagay ay may dahilan, bawat pangyayari, bawat pagkikita, at bawat pagpili ay bahagi ng isang mas mataas na plano. Ang tarot ay narito upang magbigay liwanag sa planong iyon, upang gabayan ka patungo sa buhay na itinadhana para sa iyo. Handa ka na bang tuklasin ang mga makapangyarihang puwersa na gumagalaw sa iyong buhay at yakapin ang iyong tunay na layunin? Ano ang sinasabi ng mga baraha tungkol sa iyo? Ang mga baraha ng tarot, pagbubukas ng iyong landas eh. Habang tayo'y nag-uusap at naghahalo ng mga baraha, nagsisimula tayong magbukas ng bintana patungo sa mga hindi nakikita. Para kay Pisces, ang mga barahang nahugot ngayon ay nagdadala ng makapangyarihang mga mensahe, mga mensaheng umaayon sa iyong lalim ng emosyon, espiritual na karunungan, at koneksyon sa mundo sa iyong paligid.
Ang mga baraha ay nagsasalita tungkol sa nakaraan at hinaharap, nagpapaliwanag ng landas na tinatahak mo ng may kalinawan at layunin. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na ang ating mga ninuno ay gumagabay sa atin sa mga sandali ng pagdududa, bumubulong ng mga payo na umaayon sa ating tunay na tadhana. Tulad ng pagtawag sa mga espiritu sa isang ritual upang magabayan, gayon din ang mga baraha ay tumatawag sa mga enerhiya ng uniberso upang ikaw ay gabayan pasulong. Bawat barahang nahugot ay isang salamin ng iyong paglalakbay, at bilang isang Pisces, tiyak na mararamdaman mo na ang resonance ng mga mensaheng ito. Ang unang card, ang Mataas na Pari, High Priestess. Ang unang card na nahugot para sa iyo, Pisces, ay ang Mataas na Pari. Ang card na ito ay kumakatawan sa intuisyon, misteryo, at malalim na espiritual na pangunawa. Bilang isang tanda ng tubig, malakas na ang iyong koneksyon sa mga emosyon at sa hindi nakikitang mundo, at ang card na ito ay higit pang nagpapalakas ng ugnayang iyon. Ang Mataas na Pari ay nagtuturo sa iyo na magtiwala sa iyong panloob na tinig, pakinggan ang mga bulong ng uniberso na gumagabay sa iyo. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang intuisyon ay isang banal na regalo. Tulad ng mga pamahiin na ipinasasakamay ng ating mga nakatatanda, ang intuisyon ay nagsisilbing kompas sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan. Inaanyayahan ka ng Mataas na Pari na yakapin ng buo ang regalong ito. Ang iyong mga pangarap, ang iyong mga instincts, at ang iyong kakayahang maramdaman ang mga bagay na higit pa sa ibabaw, ito ang mga kasangkapan na ibinigay sa iyo ng uniberso. Magtiwala ka sa mga ito dahil dadalhin ka nila sa mga sagot na iyong hinahanap. Ang ikalawang card, ang buwan. Sunod naman, ang card na nahugot ay ang buwan. Ang card na ito ay kumakatawan sa kalituhan, ilusyon, at emosyonal na pag-aalon-alon na dulot ng hindi ganap na pag-unawa sa landas na tatahakin. Ngunit nagsasalita rin ito ng pagbabago at paglago. Tulad ng paano ang buwan ay sumasalamin ng liwanag ng araw, ang card na ito ay nagsasabi sa iyo na ang mga sagot sa iyong mga katanungan ay hindi nakatago, naghihintay lang sila na pag-ayonin mo ang iyong puso at isipan. Sa tradisyong Pilipino, ang buwan ay may malaking kahalagahan. Sinasabi na ang buwan ang namamahala sa ating mga emosyon, lalo na sa mga panahon ng pagbabago o kawalan ng katiyakan. Tulad ng kung paano ang buwan ay nakakaapekto sa mga alon, ang iyong mga emosyon ay maaaring magpakiramdam na labis, ngunit sila ang susi sa pag-unawa ng iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang buwan ay nagpapaalala sa iyo na magtiwala sa daloy ng iyong mga damdamin dahil hindi sila dapat katakutan. Sa halip, sila ay gumagabay sa iyo patungo sa pagbabago. Ang ikatlong card, ang Bituin, the Star.
Ang ikatlong card, ang bituin, ay isang simbolo ng pag-asa. Ang card na ito ay nagsasalita ng pagpapagaling, pag-renew, at espiritual na gabay. Para kay Pisces, ang card na ito ay nagmumungkahi na matapos ang isang yugto ng emosyonal na pakikibaka o kawalan ng katiyakan, isang bagong liwanag ang magsisilbing gabay sa iyong buhay. Ang bituin ay isang card ng optimismo na nagpapaalala sa iyo na kahit gaano man katahimik ang gabi, palaging malapit ang bukang liwayway. Sa kulturang Pilipino, ang bituin ay isang simbolo ng gabay at proteksyon. Ang tadhana na ating binanggit ay madalas na pinaniniwalaang naapektuhan ng mga bituin na gumagabay sa atin patungo sa ating tunay na layunin. Ang bituin ay nagsisigurado sa iyo na ang uniberso ay nag-aayon sa iyong mga nais, at bagamat ang landas ay hindi palaging malinaw, laging ginagabayan ka patungo sa kung saan ka nararapat. Magtiwala sa proseso dahil ang liwanag ng mga bituin ay nagpapaliwanag ng iyong landas. Ang ibinubukas ng mga baraha tungkol sa iyong paglalakbay. Kapag tiningnan natin ang tatlong barahang ito ng magkasama, ipinapakita nila ang isang espiritual na paglalakbay, isang paglalakbay na kinasasangkutan ng pagtitiwala sa iyong intuisyon, pagtahak sa mga emosyonal na hamon, at paghahanap ng pag-asa sa pinakamadilim na mga oras. Para kay Pisces, ang paglalakbay na ito ay hindi lamang tungkol sa pag-unawa sa material na mundo, ito ay tungkol sa malalim na koneksyon sa iyong kaluluwa, ang pag-aayon ng iyong mga emosyon sa iyong tunay na layunin, at pagpasok sa liwanag ng iyong tadhana. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na ang lahat ng nangyayari sa buhay ay may dahilan. Tulad ng bawat card sa deck ng tarot na may kahulugan, bawat kaganapan sa iyong buhay ay bahagi ng isang banal na plano. Ang mga baraha ay nagpapaalala sa iyo na yakapin ang mga misteryo, magtiwala sa hindi alam, at hayaan ang iyong sarili na gabayan ng mga enerhiyang nakapaligid sa iyo. Maparitual man o pagmumuni-muni, ang mga mensaheng ito ay palaging magagamit sa iyo. Ang mensahe para sa iyo, Pisces. Pisces, ang mga baraha ay nagsalita, at ang mensahe ay malinaw, magtiwala ka sa iyong sarili. Magtiwala sa mga ritual na nag-aayon sa iyo sa enerhiya ng uniberso. Ang mataas na pari ay nagsasabi sa iyo na pakinggan ang iyong panloob na tinig. Ang buwan ay nagsasabi sa iyo na yakapin ang iyong mga damdamin at magtiwala na sila ay gumagabay sa iyo. At ang bituin ay nagpapaalala sa iyo na kahit anuman ang hamon, ikaw ay ginagabayan patungo sa isang mas mataas na layunin. Ang uniberso ay nag-aayon para sa iyo, Pisces. Ang mga baraha ay nagbukas ng iyong landas, at ngayon ay nasa sayo na ang hakbangin ito ng may pananampalataya, kumpiyansa, at tiwala sa banal na plano na unti-unting nagbubukas sa iyong buhay. Ang mga ritual na isinasagawa para sa iyo. Ritual, ang espiritual na daan. Sa kulturang Pilipino, ang mga ritual ay malalim na nakapaloob sa araw-araw na buhay. Mapapagpapailaw ng kandila para mag-imbita ng kasaganaan o pag-aalay ng panalangin para sa gabay, ang mga ritual ay ating paraan ng pagkonekta sa espiritual na mundo.
Ngunit ang mga ritual ay hindi lamang simboliko, mga makapangyarihang gawa ng pagbabago. Kapag ang uniberso ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang i-align ang iyong kapalaran, madalas nitong gamitin ang mga ritual bilang paraan upang ituon ang enerhiya, magtakda ng layunin, at mag-imbita ng mga biyaya. Para kay Pisces, ang ritual na isinagawa para sa iyo ay isang espiritual na pag-aayon, isang banal na aksyon na nilikha upang buksan ang mga pinto, linisin ang mga hadlang, at magdala sa iyo ng mas malapit sa iyong tunay na layunin. Tulad ng paano ang mga baraha ng tarot ay nagbukas ng mga malalim na katotohanan, ang mga ritual na ito ay nagsisilbing kasama, gabay na lalo pang magtutulak sa iyo sa iyong landas. Ang ritual ng kandila at pagmanifest. Isa sa pinakamakapangyarihang ritual ng Pilipino para sa pagmanifest ng mga hangarin ay ang pagpapailaw ng kandila. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang mga kandila ay itinuturing na mga daluyan sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Kapag pinailaw ng may layunin, ang kandila ay maaaring kumatawan sa pagbukas ng isang pinto, simula ng isang bagong kabanata, o paglilinis ng lumang enerhiya. Para kay Pisces, ang ritual ng kandila na isinagawa para sa iyo ay nilikha upang magbigay liwanag sa iyong landas at maglikha ng espasyo kung saan ang iyong mga layunin ay maaaring umusbong. Sa tradisyong Pilipino, nagpapailaw tayo ng kandila hindi lamang para sa mga panalangin, kundi bilang tanda na tayo ay handa ng tumanggap ng banal na gabay. Nagsisimula ang ritual sa pagtutok sa iyong pinakamalalalim na hangarin at pagtatakda ng layunin, katulad ng isang panalangin na maririnig ng uniberso. Kapag ang kandila ay nasusunog, ito ay simbolo ng pagsusunog ng mga hadlang at negatibong enerhiya, nililinis ang daan upang ikaw ay makalakad ng malaya patungo sa hinaharap. Ang ritual na ito ay tumutulong sa pag-aalin ng iyong enerhiya sa mas mataas na daloy ng uniberso na gumagabay sa iyo patungo sa mga oportunidad na naghihintay. Ang ritual ng tubig at paglilinis ay. Sa kulturang Pilipino, ang tubig ay itinuturing na isang banal na elemento, ginagamit sa maraming ritual para sa paglilinis, proteksyon, at pagpapagaling. Tulad ng kung paano nililinis ng mga ilog ang kalupaan, ang tubig ay pinaniniwalaang nagtatanggal ng negatibong enerhiya, iniiwan ang espasyo para sa mga bagong simula. Para sa iyo, Pisces, isang ritual ng paglilinis gamit ang tubig ang isinagawa upang alisin ang mga emosyonal na bagahe at nakaraang karanasan na maaaring humahadlang sa iyo. Ang ritual ay simple ngunit makapangyarihan. Kabilang dito ang simbolikong paggamit ng tubig, madalas sa anyo ng isang pinagpalang paligo o paglilinis ng katawan. Habang ang tubig ay tumatama sa iyong balat, pinaniniwalaan na tinutulungan ka ng uniberso na pakawalan ang mga lumang sugat, binibigyan ka ng kalayaan upang buksan ang iyong puso sa mga bagong posibilidad. Ang gawaing paglilinis na ito ay umaayon sa likas na malikhain at emosyonal na kalikasan ng Pisces, binibigyan ka ng kalayaan upang maramdaman ang muling kasiglahan at pagiging handa para sa mga pagbabagong darating. Tulad ng alon na patuloy na dumadaloy, ang tubig ay nagpapaalala sa iyo na ang buhay ay nasa patuloy na galaw.
Ang ritual na ito ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang daloy na iyon, magtiwala na ang uniberso ay nagtatrabaho upang alisin ang mga bagay na hindi na makikinabang sa iyo, at magbigay ng espasyo para sa mga nararapat na dumating. Ang ritual ng panalangin at pag-aayon. Isa pang mahalagang ritual ng Pilipino na madalas isinasagawa upang mag-imbita ng mga biyaya ay ang panalangin. Ang mga panalangin ay itinuturing na direktang pag-uusap sa Diyos, kung saan ipinapahayag natin ang ating pinakamalalim na pag-asa, takot, at pasasalamat. Para kay Pisces, isang panalangin ang isinagawa na humihiling sa uniberso na ialin ang iyong enerhiya sa iyong pinakamataas na kabutihan. Ang panalangin na ito ay nagsisilbing parehong kahilingan at pasasalamat, kinikilala ang kapangyarihan ng uniberso na gabayan ka patungo sa iyong tadhana. Ang mga Pilipino ay madalas naniniwala na kapag binigkas mo ang iyong mga hangarin ng malakas, naririnig ka ng uniberso. Ang iyong panalangin ay isinagawa ng may malalim na layunin, tinatawag ang mga ninuno, ang mga espiritu, at ang mga banal na puwersa upang makialam sa iyong buhay at magdala ng kalinawan. Sa pamamagitan ng ritual na ito, ikaw ay espiritual na inihanda upang yakapin ang landas na nasa unahan, ng may tapang, at alam na ang uniberso ay sumusuporta sa iyo sa bawat hakbang. Paano ina-align ng mga ritual ang iyong tadhanan? Ang mga ritual ay higit pa sa mga simbolikong gawain, mga makapangyarihang kasangkapan para sa pagmanifest ng pagbabago. Sa pamamagitan ng mga ritual na isinagawa para sa iyo, Pisces, ang uniberso ay ina-align ang iyong enerhiya sa iyong tunay na layunin. Ang mga banal na gawaing ito ay nagsisilbing daan upang buksan ang mga pinto patungo sa iyong hinaharap, nililinis ang daan para sa mga bagong oportunidad at karanasan. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang ating mga ninuno at ang uniberso ay gumagabay sa atin sa pamamagitan ng mga ritual na ating isinasagawa. Ang mga ritual na isinagawa para sa iyo, Pisces, ay tumutulong sa paglilinis ng iyong landas, pagtanggal ng anumang natirang pagdududa, at paghahanda sa iyo upang ganap na yakapin ang mga pagbabagong malapit ng maganap. Ina-align nila ang iyong puso sa iyong tunay na mga hangarin na nag-aanyaya ng kasaganaan, pagpapagaling, at espiritual na paglago. Pagtitiwala sa mga ritual. Hindi mo man agad makita ang mga epekto ng mga ritual na ito, Pisces, magtiwala ka na ang uniberso ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena. Ang mga ritual na isinagawa para sa iyo ay nagpasimula ng isang serye ng mga kaganapan na magdadala sa iyo sa lugar na iyong tadhana. Tulad ng isang ritual ng Pilipino na maaaring magtagal upang ipakita ang mga epekto, gayon din ang enerhiya na iyong inilagay sa prosesong ito ay magsisimulang magmanifest sa iyong buhay.
Alamin mo na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang mga ritual at panalangin na isinagawa ay isang paalala na ang uniberso ay patuloy na gumagabay sa iyo patungo sa iyong pinakamataas na kabutihan. Magtiwala sa prosesong ito, magtiwala sa mga ritual, at alamin na ang mga ito ay nagtutulungan ng buo sa mensahe ng tarot para sa iyo. Gabayan ng uniberso para kay Pisces. Yakapin ang iyong paglalakbay, magtiwala sa uniberso. Pisces, tulad ng ipinakita ng mga baraha, at kung paano inalin ng mga ritual ang iyong enerhiya, may malinaw na mensahe ang uniberso para sa iyo, magtiwala. Magtiwala sa proseso. Magtiwala sa iyong paglalakbay. At higit sa lahat, magtiwala na ang uniberso ay gumagabay sa iyo patungo sa buhay na itinadhana para sa iyo. Sa kulturang Pilipino, binabanggit natin ang tadhana, ang paniniwala na ang ating mga kapalaran ay nakasulat na sa mga bituin. Ito ay paniniwala na ang ating mga landas ay hindi basta-basta, kundi may banal na gabay, tinutulungan tayo patungo sa paglago, karunungan, at kasiyahan. Para sa iyo, Pisces, hindi na ito pwedeng maging mas malinaw pa. Ang uniberso ay nagsisimula ng i-align ang iyong kaluluwa sa tunay mong layunin, at ang lahat ng nangyari at mangyayari ay bahagi ng isang mas mataas na plano. Pag-aayon sa iyong loob na sarili. Ang mga baraha ng tarot ay nagturo sa iyo patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Hindi lamang tungkol sa mga panlabas na hamon, kundi pati na rin sa mga emosyonal at espiritual na hadlang na maaaring daladala mo. Pisces, ikaw ay isang tanda ng malalim na empatya at intuisyon, ngunit paminsan-minsan, maaaring magduda ka sa iyong mga instincts. Ang buwan na card ay nagpapaalala sa iyo ng emosyonal na kalituhan na minsang nararanasan mo, ngunit tinatawag ka nitong yakapin ang hindi katiyakan bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Madaling makinig sa mga Pilipino tungkol sa lakas ng intuisyon, ang kakayahang makaramdam o makakita ng mga bagay na higit pa sa lohika. Tinatawag itong pakiramdam, isang pakiramdam na gumagabay sa iyong mga desisyon. Dapat mong pagtiwalaan ang gabay na ito, Pisces, dahil dadalhin ka nito sa tamang lugar. Ang uniberso ay hinihikayat kang mag-align sa iyong tunay na essence, pakinggan ang tahimik na tinig sa loob, at maglakbay ng may kumpiyansa sa direksyong nararamdaman mong tama, kahit pa ang landas ay hindi pa malinaw. Binubuksan ng uniberso ang mga pinto para sa iyo. Sa espiritualidad ng Pilipino, may paniniwala na ang uniberso ay nagbubukas ng mga pintuan sa tamang oras, ang kapalaran ay gumagana, hinahabi ang lahat ng mga elemento ng iyong buhay patungo sa isang maayos na daloy. Ang gabay ng tarot ay nagpapatibay sa kahulugan nito, malapit ka nang makaranas ng pagbabago, at ang pagbabagong ito ay hindi aksidente.
Ang mga ritual na isinagawa para sa iyo ay umaayon sa pagbabagong kosmikong ito. Ang bituin na card ay lumitaw sa iyong pagbasa, Pisces, at ito ay isang makapangyarihang simbolo ng pag-asa, pagbabago, at espiritual na gabay. Tulad ng paano ang mga bituin ay naggagabay sa mga manlalakbay sa gabi, ang uniberso ay ngayon ay gumagabay sa iyo patungo sa isang bagong simula. Ang mga oportunidad ay nagbubukas para sa iyo, at ang kailangan mo lang gawin ay sumugod dito ng may bukas na puso. Ang enerhiya sa paligid mo ay puno ng espiritual na paglago, pagpapagaling, at kaliwanagan. Ang mga Pilipino ay madalas nagsasabi, ang tadhana ay darating sa tamang panahon. Ngayon, ikaw ay naglalakad patungo sa panahong iyon. Ito na ang iyong pagkakataon upang yakapin ang daloy ng kapalaran, magtiwala na ang lahat ng nangyayari ngayon ay bahagi ng dakilang disenyo ng uniberso. Ang mga pintuan na dating mukhang nakasara ay ngayon ay magbubukas, at ang kailangan mo lang gawin ay maglakad pasulong ng may tapang. Bitawan ang takot at yakapin ang pagbabago. Habang nagpapatuloy ka, Pisces, maaari mong maramdaman na ang takot ay sumisilip, lalo na kapag haharapin mo ang hindi alam. Ngunit hinihiling ng uniberso na bitawan mo ang takot na yon. Karaniwan na ang takot ay lumalabas kapag tinatanggihan natin ang pagbabago, ngunit Pisces, ang pagbabago ang kailangan mo. Ang mensahe ng tarot ay malinaw, panahon na upang pakawalan ang mga lumang emosyonal na bagahe, bitawan ang mga bagay na hindi na makikinabang sa iyo, at magtiwala na ang uniberso ay magbibigay ng kailangan mo. Sa kulturang Pilipino, marami tayong ritual at panalangin na tumutulong sa atin upang pakawalan ang takot. Ang pagpapalayas ng malas, paglilinis ng malas, ay isang ritual kung saan tinataboy ang mga negatibong enerhiya, nagbibigay daan para sa bagong, positibong enerhiya na pumasok. Tulad ng mga ritual ng paglilinis, kailangan mo ring linisin ang iyong puso at isipan, bitawan ang anumang duda o takot tungkol sa iyong hinaharap. Magtiwala na ang uniberso ay ina-align ang mga perpektong pagkakataon para sa iyong paglago. Isang tawag upang yakapin ang iyong tunay na layunin. Pisces, ang uniberso ay tumatawag sa iyo upang yakapin ang iyong tunay na layunin. Ibinigay sa iyo ang regalong intuisyon, ang kakayahang maramdaman ang mga enerhiya sa paligid mo, at ang karunungan upang maunawaan ang mas malalim na kahulugan ng buhay. Panahon na upang yakapin ng buo ang regalong ito. Magtiwala sa gabay ng mga bituin, sa lakas ng tarot, at sa mga ritual na sumusuporta sa iyo sa paglalakbay na ito. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na ang bawat isa ay may layunin sa buhay, isang tawag na tanging sa kanya lamang. Ang iyong layunin, Pisces, ay gamitin ang iyong mga regalong ito upang magpagaling, maggabay, at magbigay inspirasyon sa mga tao sa paligid mo. Mapasa iyong mga relasyon, karera, o espiritual na practice, magtiwala na ang iyong mga aksyon ay umaayon sa iyong pinakamataas na kabutihan. Ang uniberso ay nag-udyok sa iyo na sundan ang iyong puso, dahil ito ay nagdadala sa iyo patungo sa iyong tadhana. Kumilos ng may pananampalataya.
Pisces, ibinigay na sa iyo ang mga kasangkapan upang mag-navigate sa iyong paglalakbay, tarot, mga ritual, at gabay ng uniberso. Ngayon, panahon na upang kumilos. Kailangan mong magpatuloy ng may pananampalataya, alam na bawat hakbang na iyong tatahakin ay magdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong banal na layunin. Magtiwala na ang uniberso ay hindi lamang gumagabay sa iyo, kundi aktibong nagtatrabaho upang linisin ang landas sa unahan. Ang kulturang Pilipino ay nagtuturo sa atin na kapag tayo'y lumakad na may pananampalataya, umaayon tayo sa kalooban ng uniberso. Hindi natin kailangang malaman ang bawat detalye ng paglalakbay, ang kailangan lang ay magtiwala na tayo ay gumagalaw sa tamang direksyon. Ang uniberso ay inilunsad na ang mga gulong para sa iyo, Pisces, at ngayon, ang kailangan mo lang gawin ay maglakad pasulong ng may kumpiyansa at yakapin ang mga biyayang darating sa iyong landas. Yakapin ang paglalakbay na naghihintay, ang iyong landas ay itinakda. Pisces, ang mga mensahe mula sa tarot, ang mga ritual na isinagawa para sa iyo, at ang gabay ng uniberso ay nagsanib upang ipakita ang isang katotohanan: ikaw ay nasa bingit ng isang makapangyarihang pagbabago. Nakatayo ka sa threshold ng isang bagong kabanata sa iyong buhay, isang kabanata na naka-align sa iyong pinakamataas na layunin. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na ang lahat ng bagay ay nangyayari sa tamang oras, at ang landas na tinatahak mo ay hindi aksidente. Ang uniberso ay tahimik na inihahanda ka para sa momentong ito, at ngayon na ang panahon upang pumasok sa iyong tadhana ng may pananampalataya at kumpiyansa. Ang tadhana, kapalaran, ay naggabay sa iyo patungong puntong ito, at ang kapalaran ay naghihintay upang ikaw ay magpatuloy sa susunod na hakbang. Magtiwala na lahat ng enerhiya ng uniberso ay nagtatrabaho para sa iyong kabutihan. Tandaan, Pisces, ang iyong puso at intuisyon ang iyong pinakamalaking gabay. Ipinakita na ng tarot ang daan, ang mga ritual ay nag-align sa iyong enerhiya, at ang uniberso ay nagbubukas ng mga pinto para sa iyo. Magtiwala sa proseso, yakapin ang daloy, at maglakad ng may tapang patungo sa hinaharap na naghihintay. Panahon mo na ito. Ang iyong tadhana ay naghihintay, magtiwala sa uniberso. Ngayon, habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay, laging tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang uniberso, ang iyong mga ninuno, at ang mga banal na puwersa ay laging naroroon sa iyong tabi. Ipinakita sa iyo ng tarot ang daan, ngunit ikaw na ang magpapasya kung tatahakin ito ng may tapang at tiwala. Ano man ang mga hamon na maaaring dumating, magtiwala na ang uniberso ay gumagabay sa iyo, tulad ng palagi nitong ginagawa. Itinadhana kang magtagumpay, Pisces, at ang panahon upang yakapin ang iyong tunay na layunin ay ngayon na. Ang paglalakbay ay maaaring maging hindi tiyak, ngunit sa pananampalataya at tiwala sa uniberso, handa ka na sa anumang susunod na hakbang.